Sa ating lahat, no, mga ka-idol. Ito naman po tayo, mga ka-idol, sa ating araw-araw na trabaho, no, mga ka-idol, no.
Bigo, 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 bawa radyo dyan, bigo.
Okay. Okay kayo, mga ka-idol. So mga ka-idol, no, nood-nood lang muna tayo, mga ka-idol, sa ating content, mga ka-idol, kung mga guwapito o mga gwapa dyan.
Bigo, labas, bigo, labas. Sige pa, isa pa. Sige, tuloy, bira. Tuloy na. Sa gilid ng ilog yan, tulo, ah. Oh. Kanan, kaliwa. Tuloy labas. Tuloy lang labas, tuloy.
Kagad kasi mahangin, no, mga ka-idol, no.
Labas pa, labas pa. Kanan labas. Area uno na lang.
Tuloy ang uno. Tuloy uno. Tuloy uno, amigo. Ariada. Yeah, tuloy area. Amigo. Tuloy, ariada. Tuloy lang. Yeah, tuloy lang, ariada. Yeah, tuloy lang. Tuloy lang. Uno. Yeah, tuloy lang. Tigil. Sunod amigo, compressor. Itataas na raw. Okay, bira uno. Sa compressor tayo. Okay. Are.
Ito'y lock mga ka-idol, no? Kulay puti. Parang hindi siya tatangay ng hangin mga ka-idol. Kahit mabigat to mga ka-idol, yung tower crane natin mga ka-idol, no? Ay tinatangay siya ng hangin mga ka-idol na ito yung pinakamahirap mag operitan mga ka-idol pag mahangin mga ka-idol, no? Kasi tinatangay talaga siya mga ka-idol.
Ito naman to ah. Ito naman mabigla mga ka-idol ah. Walang boses, migo. Walang boses yung ating radyo mga ka-idol, no?
Corner.
Walang boses yung ating radyo mga ka-idol. <laughs> Pumara mga ka-idol, pumara. Okay na siguro mga ka-idol, no? Oh, mga ka-idol andyan, so mega mega love out sa ating lahat ng mga kaibigan, no? Sa lahat ng mga solid supporters sa mga kaibigan o mga ka-idol, so mega mega love out sa inyo dyan. O shout out sa inyo lahat ng mga kaibigan, no? Lalo-lalo na sa Bukidnon mga ka-idol. So mega mega love out sa inyo dyan mga ka-idol, ano kapinsanan o kadugo. Mga ka-idol, yung ating ano mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, yung ating kabila mga ka-idol, mga tao, no? Tao dyan mga ka-idol, oh. Kunti lang din sila mga ka-idol, no? So hanggang dito na lang po ang ating itatampok, no? Nawa po ay kung magustuhan man ang ating content, please like, share mga ka-idol, and lalo na po, inimbitahan ko po yung mga lalong nakadaan sa aking YouTube channel na nawa po ay please po subscribe po mga ka-idol na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. So hanggang dito na lang po ang aking itatampok, no, mga ka-idol. So thank you very much mga ka-idolan. See you next vlog mga ka-idol.